Anda.
Hello! Kami po nga napunta sa pine tree.
Pine tree ko.
Na, na.
Never nga iplaw.
Ikaw ano di
Yon, magandang araw. Wala kaming pasok kaya pupunta kami ng bundok at magkuha tayo ng bignay. Ano ka dumalan? Visit na lang. Yan mga kasama ko. Ay naman kayo dyan. Ah, kita man karo. Kita man karo bilangan. Umuulan po at may bagyo po ngayon kaya wala po kaming pasok. Kahit, kahit may bagyo, susugod tayo sa bundok para magkuha ng bignay kasi bignayan po ngayon. Baka wala tayong makuha bignay mamaya. Kasi daw sabihin nila ubos na daw. Tamo alonggo. Yon, nakatawid na kami sa ilog. <laughs> Nili ako patawa. <laughs> Yon. Malaki po yung ilog hanggang, hanggang tuod.
Kanya luyang. Luyang.
Lapit na tayo sa bignay. Tingnan natin kung may bunga po. Wala po. Tayo na na bugnay. Wala. Meron. Meron. Uy! Maliit. Kulang pa sa amin.
Dako.
Ang tawag bugnay bagyo na eh.
Bijinjing. Baka sa ako nino.
Tipo no, ini tangan kasih lo, saya kasih ko.
Anda kang asang.
Sabi nga.
Pag-asa.
Sabi nga ko nga na si kaniyo.
Anda rin re.
Sikat na bu. Hindi mirik po ah.
Da. Itu ka tipo nga niyo, ay kato na kamangon.
Kalen.
Baby, makulay ba rin?
Kalen. Narangan handa ka nga bibi maknua.
Yon, lilipat daw tayo.
Anda.
Lilipat tayo sa ibang bignay kasi kulang eh. Ito nakuha natin.
Ay, no, no, no.
Puno na. Bago. Eh baka tayo po, kabuti ah. Titit. Sana all may kabuti.
Kurikong.
May kabuti dito.
Huwag mo nenda mo to.
Hindi natin.
Tulong kabuti. Kurikong.
Yan kabuti kan siro. Mani, ano kaya sa Tagalog ng dugi? Yung ganyan po baga oh. Uy, bagyuanan, bagyuanan. Lahat akuha.
Pintel pen.
Imang ko itaw.
Dede.
Banggay.
Para, yun, mamaya na po ulit. Yun, gagawa si Kuya Pag-asa ng panlubok. Hindi sa Tagalog panlubok.
Bayo.
Hindi sa Tagalog panlubok.
Bayo ko yun.
Alo.
Ano, ano, ano?
Ah, pambayo.
Yan po ay mga Balisong yusay.
Yan, sa...
Makaluyon.
Dito tayo sa ilog.
Ah, makaluyon man.
Yung ilog.
Naka.
May laman.
Taklop ka, iyo tani panto buka.
Agaraman.
Yan, Kim.
Ikaw baka na buhay.
Sabi ng katpang.
Yun, uuwi na tayo. Umuulan na po. Umuwi na yung mga lalaking pasaway. Saka umuulan na rin po. Bye-bye!